Mga kachika, isang magandang araw sa inyong lahat. Ito ang uh, ganap natin ngayon sa ating jungle house. Mga kachika, nahirapan man ako magsalita ng Tagalog. Alam nyo naman na isa akong Karay-a, isa akong Ilongga na hindi sanay magsalita ng Tagalog. Kaya ang salita nating Tagalog ay, Diyos ko, ang intonation natin ay Ilongga pa rin ah. Pero dapat masanay na kayo, no? Kasi araw-araw ito na ang ating vlog ah. Magtatagalog tayo para maintindihan ng lahat. Kung sa Facebook page ko, mga kachika, ay Kinaray-a talaga ang ating salita. Kaya kung gusto ninyong pumunta sa aking Facebook page ay ilagay ko lang dito sa comment section ang ating link ng ating Facebook page. Doon ay puro Kinaray-a. Pag dito tayo sa ating YouTube channel, kasi ang mga madlang people dito ay puro ano, puro Tagalog. Parang wala ditong pure na Kinaray-a na nagba-vlog dito sa YouTube channel ah. Kaya dito magtatagalog tayo ah. Nilinisan ko muna ang mga takway, mga kachika. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog ng takway, mga kachika. Baka labong. Pagkatapos ko maglinis, mga kachika, ay kinuha ko agad ang walis kag manilhig. Dito sa ating palibot kasi marami ng uh, mga ano dito ah, mga dahon-dahon. Kasi katatapos lang ito ng kwan, ng bagyo. Kaso ang pag-upload natin dito sa ating YouTube medyo late. Tapos nagpausok din ako, mga kachika, para nga mag ano ah, mag uh, lumayag ang mga lamok at aalis sa ating paligid ng ating jungle house. Hindi ko na siguro, mga kachika, maluluto yung ating uh, labong o takway, no? Kasi ang dami ko pang gagawin. Kailangan natin na maghanap ng mga kahoy, mga kachika, kasi baka mawalan tayo ng kahoy ay hindi kita makapagluto, mga kachika. Kaya importante ay unahin muna natin ang pangangahoy, mga kachika, dito sa wayang. Samahan ninyo ako, mga kachika, kasi pupunta na tayo kung saan ako mangunguha ng kahoy, no? Ayan, marami pa diyang kahoy, mga kachika. Naku, nakita nyo yan, mga kachika, malaking puno yung natumba dahil sa bagyo. Kaso mahirap yan na, mga kachika, putol-putulin. Wala pa tayong power, ang liit-liit natin. Kaya andyan na lang muna. Doon muna tayo sa likod mangunguha ng mga kahoy na, na pwede na talagang magatong, no? Hindi mo na kailangan ibilad-bilad pa sa araw, mga kachika, ah. Isang putol mo lang, pwede mo nang iluto sa iyong mga niluluto sa darapugan o sa ating mga ano ah, bahay at kusina. Ti iyan ang mga kachika ho, ayan no, kukuha na ako ng uh, mga kahoy dyan. Ang daming mga ano na kahoy, mga putol-putol. Tapos kung minsan yung mga ano no, yung mga mga kuha ng kawayan ay maganda din yan, mga kachika, iluto, no. Nagkakarab-karab ang uh, kalayo mo dyan, mga kachika, parang uh, impyerno ba.
Ngayon, mga kachika, ito na ang ating, uh, ang nilalagyan ng ating mga kahoy. Kunin ko muna yung takip kasi ilalagay natin ang bago nating kahoy na kinuha doon sa wayang, mga kachika. Kasi medyo mainit ang panahon, kailangan natin na iimbak dito ang mga kahoy parang may gagamitin tayo sa ating pagluluto, no, mga kachika. Ito ang kagandahan dito sa baryo, mga kachika, no? Hindi mo na kailangan na bumili ng uh, L P G para may panggatong ka, no, ng gas. Kasi ang mahal naman, mga kachika, sobra isang libo yung tangki ng gas. So dito, mga kachika, sa baryo, dito sa wayang, sa jungle house natin, libre lang ang kahoy. Kaya kailangan talaga, mga kachika, magsikap ka maghanap ng uh, kahoy, no, para may panggatong ka. Kasi pag hindi ka maghahanap ng kahoy, ay naku, wala kang magatong. Maliban lang kung may pabili ka, pambili ka, mga kachika. Sige, mga kachika, hanggang dito na lang ang ating vlog. Bye-bye!